Magandang araw sa inyo. Isipin ninyo, ang pakiusap ko lang. Isipin ninyo, asawa nyo, anak nyo, pamilya nyo, tatawid ng pedestrian. Ilalagay ko sila.
Guys, tingnan nyo si Isko Moreno, ang mayor sa Manila. Sana ganito lahat ang mayor sa buong Pilipinas para magiging maganda ang takbo ng lungsod. Panoorin natin at i-share nyo para tularan ng ibang mayor.
Pedestrian niya. Atras. Atras. Magandang araw sa inyo. Magandang araw sa inyo. Isipin ninyo, ang pakiusap ko lang. Isipin ninyo, asawa nyo, anak nyo, pamilya nyo, tatawid ng pedestrian. Ilalagay ko sila rito. Tapos kayo nandito. Ano mararamdaman niyo?
Bakit po, bakit?
Now, alam na natin. Ngayon, walang hulihan. Oo. Kailangan ko lang tulong. Ang pedestrian, please, ha? Basta pag nasa Maynila kayo. Hindi perpekto ang gobyerno ng Maynila. Pero kailangan natin umpisahan sa sarili natin. Please, ha? Medyo mag-ingat kayo, ano lang, kasi may aksidente kanina. Dahil nasa una. Yun lang naman. Mahalin niyo ang buhay niyo. Ingat kayo. Pedestrian. Tikitan nyo. Ha? Kailangan nasa bago mag-pedestrian lane. Hayaan nyo makalakad ang tao. Nakikiusap lang ako. Isipin ninyo, asawa mo, tatawid. Anak mo, tatawid. May pamilya kayo? Nasaan sila ngayon? Hindi nyo alam. Baka tumawid din sila sa pedestrian. Hindi magiging perpekto ang gobyerno ng Maynila. Mahirap. Pero kailangan ko ng magkusang disiplina na lang tayo. Dito na lang tayo. Konti lang naman, oh. Bigyan na natin sa tao. Para sa pamilya, hindi para sa akin. Lagi natin ilalagay sa isip. Baka yung anak ko tatawid na yung papasok sa eskwela. May katulad ko. So ako gagawa sa sarili. Yun lang, ha. Lahat libre ngayon. Walang gobyerno. Ha? Sorry, ha. Mag-iingat kayo. Thank you, ha.
Hanggang dyan lang kayo maghihintay, ha? Wala dito, ha? Stop. Hanggang dyan lang kayo. Para makalakad na tayo. Isipin mo na lang anak mo tatawid. Yun na talaga yung
Pasok sa pedestrian.
Hulihin nyo. Yes, sir.